May kakilala ka bang may diabetes? Kung ikaw mismo o may kakilala ka na na-diagnose ng sakit na to, you need to watch this video. Sa video na to, malalaman mo kung paano kayang baguhin ng isang simpleng diet ang blood sugar level, kidney health, at risk mo sa heart attack. All proven by studies. Hi, I'm Chris, a health researcher and advocate. In this channel, lahat ng content ay galing sa evidence and science-backed research. Walang fake news. Kung gusto mo matuto ng health and nutrition na proven by research, hit subscribe and like this video para mas marami pa tayong matulungan na Pilipino. Maraming paraan para i-rate ang quality ng diet ng isang tao. Pero meron tayong tinatawag na Dietary Phytochemical Index o yung DPI. Simple lang yung concept nito. Ito yung percent ng total calories mo na nanggagaling sa whole plant foods, rated from 0 to 100. Example, kung 30% ng calories mo ay nanggagaling sa whole plant foods tulad ng fruits, vegetables, whole grains, beans, seeds, nuts, ang DPI score mo ay 30. Ganun lang siya kasimple. Pero teka, dito nagsisimula maging interesting ang data. So, reality check muna. Ang typical Western diet ay merong DPI score na 12 out of 100. Sobrang baba nun. And alam naman natin na hindi na nalalayo yung diet nating mga Pilipino sa Western diet kasi nagkalat na rin sa atin, sa paligid natin, yung junk food saka mga fast food. So, anong ibig sabihin nun? Habang tumataas yung score ng diet mo sa DPI scale, stepwise ding bumababa yung insulin resistance and beta cell dysfunction mo. Ito yung cells na gumagawa ng insulin sa pancreas natin. Now, kapag mababa ang insulin resistance mo, that means insulin sensitive ka. Kabaliktaran niya yon. Ibig sabihin, mas effective yung insulin sa katawan mo para ipasok yung mga glucose or sugar sa loob ng cells para magamit natin as energy. Kapag nangyari yon, mas stable ang blood sugar level, mas less yung risk nito na mag-spike bigla, at mas mababa yung risk mo sa type 2 diabetes. At alam mo ba, yung pinakamataas na grupo sa research study na to ay meron lang score na 30 out of 100 dun sa DPI score nila. So kung babalikan natin, it means less than one-third lang ng total calories nila yung galing sa whole plant foods. Pero kahit gano'n na hindi sobrang taas yung score nila, 30 out of 100 lang, mas okay na agad yung metabolic scores nila compared dun sa lower group na nakakuha ng lower score. Ang ibig sabihin lang nun, hindi naman kailangan super perfect yung makuha mong score sa diet mo para makuha mo yung benefits. Kailangan mo lang talagang simulan yung pagbabago sa diet mo. So ano ba yung whole plant foods na tinutukoy natin sa research? Simply speaking, ito yung whole foods na nakikita natin sa kalikasan. Meaning, very minimal lang yung processing nila. Ito yung kabaliktaran ng mga highly processed foods like kinasanayan nating foods like longganisa, hot dogs, tapa, fast food, hamburgers, french fries. Ito yung mga kabaliktaran, whole foods. Best examples nito is yung legumes. Ito yung mga munggo, beans, chickpeas, lentils. Another example is yung whole grains. Ito yung mga brown rice, oatmeal, whole rolled oats, and obviously, yung mga gulay, mga prutas, mga nuts, saka mga seeds. Now, based sa evidence and sa research, yung mga diet na nakasentro dito sa mga foods na na-mention ko, at kapag binabawasan yung highly processed foods and animal products, ay proven na nauugnay sa mababang risk ng diabetes, specifically type 2 diabetes, obesity o yung pagiging sobrang taba, hypertension o yung pagiging high blood, hyperlipidemia, cardiovascular mortality, at cancer. So in short, one healthy diet lang, one change ng whole lifestyle. Pero maraming organs sa katawan natin yung nagbe-benefits ng sabay-sabay. Now, hindi lang opinion ko ito, no? Lahat ito ay merong proven, systematic review at meta-analysis. Ang ibig sabihin ng meta-analysis ay yung pinagsama-samang maraming evidences mula sa maraming research na nagpapakita ang vegetarian or plant-based forward diets ay definitely nakakabuti sa blood sugar control ng mga taong may type 2 diabetes. I will include all the research and links on the description below. In fact, merong trial study na ginawa sa Asia. 12 weeks, randomized. Ang topic ng study ay plant-based diet na nakasentro sa brown rice versus conventional diabetic diet. Yung conventional diet na tinutukoy niya sa studies na to ay yung typical specific calorie and portion control. Now, yung comparison naman is yung plant-based diet ad libitum. Ang ibig sabihin ng ad libitum is kumain lang na kumain yung mga participants hanggang mabusog sila. Pero dun sa group na yon is plant-based only yung diet nila, quality first, no junk foods, and focused only on whole plant foods. Ito yung mga resulta. Number 1, mas malaki yung mga nawalang taba sa abdominal area nila sa plant-based group.
Number 2, aside from nabawasan yung taba nila sa tiyan and abdominal area, panalo rin yung blood sugar outcomes ng plant-based diet group. And lastly, yung grupo na sumunod talaga sa whole plant-based diet, bumaba yung blood sugar level nila ng halos 1%. Itong level na to is comparable na sa effects ng drugs or medicines na ginagamit for diabetes. Pero imagine, hindi ka nag-take ng gamot, pero nakuha mo yung benefits nun by just switching to a whole plant-based diet. Bakit nga ba considered na urgent ang pag-change ng lifestyle and diet ng isang taong may diabetes? Kasi in reality, complications talaga ng diabetes na sakit ang pumapatay sa tao, hindi lang basta dahil mataas yung sugar level niya. Isa sa pinaka nakakatakot at deadly complication ng diabetes is yung kidney failure. There's one study, 8 diabetes patients, almost 2 years sila nagtiis bago nila palitan yung lifestyle and diet nila. Ang nangyari, dire-diretso yung pagbagsak ng kidney health nila hanggang sa mag-lead sa dialysis. Now, lumipat sila sa specialized vegetarian whole plant foods diet. Huminto yung pag-decline ng kidney health nila. Meaning, parang na-slow down significantly yung pagbagsak ng health nila. So, imaginein mo na lang, kung mas maaga pa silang nag-change ng diet and lifestyle instead of waiting for 2 years, edi sana mas nakuha nila yung benefits ng mas maaga. So, may proven scientific consensus na ang elements ng whole food, plant-based diet ay highly beneficial sa prevention and treatment of type 2 diabetes. Okay, so paano natin to gawin na practical at Pinoy-friendly para ma-apply natin sa everyday diet natin? Example, ang goal mo ay tumaas ang DPI score mo. So kung nasa 12 ka ngayon, for example, targetin mo next month 20 to 30 yung maging score mo. Ito yung mga good ideas na pwede mong gawin and swap sa diet mo everyday. Number 1, white rice. Kung kumakain ka ng white rice, palitan mo ng brown rice. Kung hindi ka sanay, gawin mo munang kalahating brown rice, kalahating white rice, hanggang sa masanay ka. Number 2, mga ulam ideas. Munggo na may malunggay, adobong tokwa, imbis na pork or beef or chicken, use tofu, stir-fried vegetables, chop suey, ginataang sitaw at kalabasa, napakadaming options. Number 3, kung gusto mo magmerienda, sige. Pero imbis na chichirya or crackers or cake, palitan mo lang ng saging or fruits. Dagdagan mo ng nuts or mani for added protein. Number 4, sa breakfast mo naman, imbis na kumain ka ng processed foods like maling, spam, tocino, corned beef, gawin mong whole foods like oatmeal na may fruits, na may saging. Pwede mo rin gawing overnight oats. Ibabad mo siya sa almond milk or soy milk overnight.
And then lagyan mo ng fruits in the morning. Tandaan mo lang na mas mahalaga yung consistency compared to intensity, lalo na kapag nagsisimula ka pa lang. For example, mas okay na yung 6 days na maayos yung diet mo and then maybe one snack or one treat to reward yourself, kesa naman 3 days na sobrang strict yung diet mo and then the other 4 days, nag-binge eating ka naman ng junk food and fast food. Mas mahirap yung ganon. Ang secret is, i-balance mo lang at i-apply mo siya as a lifestyle change. And lastly, pinaka-important, sabayan mo ng advice and recommendation from your doctor. Lalo na kung may maintenance ka ngayon, huwag mo basta itigil. Make sure informed yung doctor mo para mag-guide ka niya sa tamang gawin. So, kung may diabetes ka or may kakilala ka sa pamilya mo na may ganitong sakit, hindi pa huli ang lahat. Ito yung diet pattern na hindi lang nagpapababa ng sugar. Pwedeng baguhin ito yung direksyon ng sakit at ng buhay mo. It's not too late. Start today. Ngayon na. Taasan mo yung percent ng calories na nanggagaling sa whole plant foods. Remove fast food, remove liquid calories, bawasan ng processed and animal-heavy meals. At ang pinakamahalaga is consistency. Evidence-based, practical. Kaya mo yan.